Kada taon, sumasailalim ang mga grade six, ten at twelve sa National Achievement Test. Dito, masusuri ang kaalaman ng mga mag-aaral sa five core subjects sa basic education. Kabilang dito ang Math, English at Science. Pero sa isinagawang pagsusulit noong nakaraang taon, low proficient hanggang nearly proficient ang nakuhang marka ng mga mag-aaral sa Cordillera. Ibig sabihin, mababa ang lebel ng kasanayan ng mga mag-aaral sa mga nasabing core subjects. Nasa forty-five hanggang fifty lamang kasi ang mean percentage score sa naturang pagsusulit. Kaya ang magulang na si Connie hindi maiwasang mangamba dito.
Pero grade six at that, hindi marunong mag-spelling, hindi marunong mag-comprehend talaga. Sa sa mga sa attendance na inano namin last time is twelve yata. So apat yung hindi nakakaano doon, nakaka-comprehend.
Pero kung ang mga estudyanteng sina Iliana at Seth ang tatanungin, ang mababang score, resulta lamang daw ng di umano'y pumapalyang educational system ng bansa.
Parang ina-advance na po ang mga lessons eh. Parang we are given mga more complicated, more complicated lessons, more complicated um, ideas. However, hindi pa po parang na-master talaga kung ano yung basics. Ano po kami makakaano ng problem solving, critical thinking, kung the basics of how to apply the knowledge that we are given, eh hindi pa po nahubog sa amin.
Siguro hindi rin po sana ano maging basehan yung rankings uh, and more on uh, more on the performance of the students through performance tasks.
Ang resultang ito, tinututukan na ngayon ng DepEd Regional Office C A R. Lalo pat anila, dapat sa mga tanong pa lang sa mga pagsusulit sa loob ng paaralan ay nakailinsunod na ang mga ito sa twenty-first century learning. Kabilang dito ang critical thinking, problem solving at information literacy.
We are also looking into this kasi H A T S questions yung naibigay sa R A T, naibigay sa, uh, sa N A T, naibigay sa PISA. Pero doon ba sa binibigay natin sa classroom, naka-H A T S din ba yan?
Napapanahon na rin daw na araling muli ang honor system sa bansa.
Dami-dami nating inire-report na with highest honors. Anong result ng PISA natin? Bakit hindi sila nagpe-perform sa PISA kung talagang sila ay with honors and with high honors?
Sa ngayon, malaking katanungan kung kaya na nga bang makipagsabayan ng mga mag-aaral sa pabago-bagong kurikulum na ipinapatupad ng DepEd. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.